Ating R one at saka R two ka-farmers. So walang tanim, so baligyan po natin ka-farmers. Yes, mga ka-farmers, ay but makatulong rin sa kanyang pagdating ng araw ka-farmers sa kanyang pollination. Hello po mga ka-farmers ko dyan. Good morning po sa inyo lahat. At muli naman tayo magbabalik mga ka-farmers sa ating munting channel, Buhay Probinsya with Ka Freddie. Ngayon ka-farmers, maraming maraming salamat sa Panginoon na binigyan naman tayo ng panibagong buhay, panibagong vlog, no <laughs> ka-farmers. So ngayon ka-farmers, ay update kayo ng ka-farmers sa mula nung naglagay tayo ng abono, yung side dressing. I-update ko, ko ngay-, ngayon kung ano na ang sitwasyon sa ating uh, palay. So kung makikita nyo ka-farmers ay okay na. Parang matiwasay na rin ang ating ka-farmers, ang ating palay. Dahil po mga ka-farmers ay nakakain na po siya ng, ng abono ka-farmers, di ba? So medyo mataba-taba na ka-farmers. So yung kwan ka-farmers, yung pinakita ko noon sa inyo na parang yung lalaki na hindi para, yung hindi pa nakakain ng abono. So kayo malusog-lusog na ka-farmers, ang lalaki, ang R one, R two, lalong-lalo na po mga ka-farmers yung uh, babae. So ngayon ka-farmers, mula nung nag-side dress po tayo ay limang araw na po ka-farmers. So ang gagawin natin araw na ito ngayon ka-farmers ay maglipat tanim tayo ka-farmers. Dahil alam niyo naman ka-farmers, hindi naman tayo perfect na magsasaka at saka hindi rin perfect yung mga ma yung nagtatanim. So mayroon talagang mga namamatay at saka kinakain ng kamaro. Siyempre uh, kahit kung ka-farmers makapaglipat tayo ng ilan, at least uh, mayroong uh, kalagdagan o hindi makikita sa ating tipisan na may bakante naman ka-farmers. <laughs> Di ba mga ka-farmers? So pangalawa ka-farmers, gagawin po natin yung mamaya pagkatapos natin yung lipat ng tanim. So may kaunting damo ka-farmers, so mag-i-spray tayo. So dala-dala ko rin ka-farmers yung ka-farmers, oh, yung tangke.
So may kaunting damo rin sa ka-farmers sa gitna. So mag-i-spray rin po tayo. So at least sa, sa ngayong araw na ito ka-farmers, may dalawang activities po tayo na i ko sa inyo, i-share, di ba mga ka-farmers? Uh, pagdating dito ka-farmers, mula naman sa dress, magkuhan naman tayo tayo ka-farmers, magbilang naman tayo ng sampung araw, yun na po yung pangalawang abono. So i-update kayo naman ka-farmers pagdating ng uh, aming paglalagay ng pangalawang uh, fertilizer. So ngayon ka-farmers, ang gagawin natin kay maaga ka-farmers, mas maganda kasi ka-farmers maglipat tanim po tayo yung maaga po sa maaga. O so, siyempre kung tanghali na ka-farmers, yung kanatin, yung palay natin is parang malalanta siya ka-farmers kapag yung lalo-lalo na po kung mainit na init na talaga. So ang, ang mas maganda ka-farmers kung maglipat tanim po tayo ay umaga hanggang alas otso. Kung sa hapon naman mga ka-farmers ay alas tres trenta hanggang sa alas kwatro o alas singko. Ganyan talaga ang paglilipat tanim ka-farmers para yung ating tanim o yung ililipat po natin ay hindi siya uh, malalanta o hindi magluya <laughs> mga ka-farmers, di ba? So okay mga ka-farmers, samahan niyo po ako ngayong araw na ito. Farmers, tayo na. Ay mga ka-farmers, may kaunting mga ka-farmers, may kaunting uh, bakante. So kukuha po tayo dito ka-farmers sa kanyang tabi. Saka itatanim po natin dyan sa bakante ka-farmers. Yung malalaking ka-farmers, yung malalaking puno, yan tayo kukuha ka-farmers. At least ito kasi, ito kasi ka-farmers, kung itatanim po natin, ililipat po natin ito ay tatlong kanin ka-farmers. Tatlo na yan ka-farmers. So yan ka-farmers. Isa, dalawa, yan, tatlo ka-farmers. Kuha naman sa kabila. At saka pagkuha ng damo ka-farmers, yung malalaki na.
Ito ka-farmers, parang may bakante ka-farmers sa ating R one at saka R two ka-farmers. So walang tanim, so lagyan po natin ka-farmers. Yes mga ka-farmers, ay but nakatulong din sa kanyang pagdating ng araw ka-farmers sa kanyang pollination. Ayan. Ano ka-farmers? So kung makikita nyo ka-farmers, ang ating punlaan ay malulusog na ka-farmers ang ating tanim. So last previous vlog ko, nung una naglagay kami ng kuwan, pakita ko sa inyo, hindi sila nakakain ng abono o fertilizer. So ito ngayon, parang pantay na ka-farmers, no? Yung kuan, yung kalusugan nila, kalusugan nila, punlaan at saka yung nauna, parang pare-pareha na, no? Dahil nakakain na po sila ng fertilizer. Yan ka-farmers.
Yan mga ka-farmers, ah, tapos na po ang ating activities ngayong araw na po ka-farmers. At least ngayong araw na ito ka-farmers, meron tayong ah, natrabaho sa ating palayan. So kanina, so, naglipat tayo tayo. Tapos ngayon ka-farmers ay nag ah, spray ng pangdamo ka-farmers. So buti lang kay magandang araw kayo ka-farmers. So maraming maraming salamat mga ka-farmers. Maraming maraming salamat sa lahat na laging sumabaybay at laging nanonood sa aking uh, YouTube channel. So one hundred percent palagi ka-farmers na nagpapasalamat ako sa inyo dahil sinubaybayan niyo palagi ang aking YouTube channel. So maraming maraming salamat din sa mga kababayan natin dyan, sa mga O F W, mga kasamahan ko sa YouTube. Maraming maraming salamat din sa pagtulong niyo palagi sa akin. At sana'y ipagpatuloy pa natin mga ka-farmers, pagpatuloy pa natin ang ating pagtutulungan hanggang sa marating po natin ang ating hustong tagumpay sa ating hinahangad mga ka-farmers. So dyan na lang siguro mga ka-farmers, ay God bless na lang sa inyong lahat. Sana ipagpalain tayo palagi ng Panginoon sa ating ginagawa. Yan mga ka-farmers.